Hi guys! Nandito na tayo sa Value Village. So ito ay isang thrift store dito sa Canada. So sa atin, sa Philippines, ukay. Okay, pero maayos pa yung mga tinda. Um, winter clothes, mga damit, pang kids hanggang adults, toys, at may mga home decors. Tara, tignan natin. Ano oras na?
Magti three P M.
Yan, labas muna kami guys. <laughs> Kasi Aya.
<laughs> Para naman maagala si Aya.
Kaya nga. Hi guys! Yan, labas muna ang Team Aldaba. Kasi inip na si Buji. Sama daw siya.
Sama daw siya.
Tara.
Inip si Buji sa loob ng bahay.
Mm, tara.
Uh, para ma-experience din ni Nanay at ni Aya sumakay ng bus dito.
Ano ba? <laughs> Bilisan natin. Ano ba yung two fifty-three? Bilisan mo, ano oras na? two fifty-one na yata.
Sige, abot tayo.
Pero malapit lang naman. three minute walk lang naman yung bus stop mula sa amin.
Oh, lapit na yung bus stop.
Hindi ganong ma-, ano, ano, malamig.
Oo, oh, hindi yan. Hindi masyado.
Mga ilang degrees na yun.
Siguro may twenty-two. twenty degrees.
Check natin mamaya. Nandito na kami sa bus stop, guys. Aya, say hi.
Hi guys.
Waiting na lang. Mga two minutes na lang tayo, no?
Say hi guys. Oo, oh, mga two minutes na.
First time <laughs> namin ni Aya. Pero pag nag-start na yung classes ko, siguro magbabas na ako, no?
First time nila ni Aya. Depende. Ah, sana makakuha na tayo ng sasakyan para kahit papaano may hatid kita or masundo kita papuntang school.
Kasama si Aya.
Oo, kasama si Aya.
<laughs>
Para mas convenient sa atin.
Oo, kasi talaga, di ba, mga minutes lang dapat.
Oo, nung, nung nakaraang sumakay ako ng bus, nung nag-job interview ako. Ano, ano, tagal talaga ng biyahe sa bus eh. Nanghihinayang ako dun sa time na dapat nakauwi na ako.
Na dapat nakauwi ka na or nasa work.
Kaya dapat nagwo-work na ako yung ganun.
Kumbaga nga, di ba, ne- necessity talaga yung car dito.
Uh, necessity yung car dito. Yun, sana soon makaipon tayo, makabili tayo ng, ng affordable na walang issue.
Oo, makahanap tayo ng affordable at yung walang ano, mechanical issue. Ayan na guys, malapit na ang bus.
Yay, makakasakay na si Nanay tsaka si Aya sa bus.
<laughs>
Ayan guys, nakasakay na kami sa bus. First time sumakay ni Nanay tsaka ni Aya. <laughs> Yeah. Hiningal ako guys. May tinulak kaming sasakyan eh. Tumirik sa gitna ng daan. Hiningal ako. <laughs> Ayan. Tumirik siya dito sa gitna ng intersection eh. Kaya tinulungan lang namin itulak para may parada doon. Layo. Hiningal ako.
Mahirap. Buti nga may iba pa tumulong.
Ha. Oh, buti may iba pang tumulong.
Ayun na, pinag- yung pupuntahan namin.
Galing talaga dito sa Canada. Teka, dito tayo tatawid sa kabila.
Sa kabila ba? Hindi ba dito? Hindi ko pinag...
Oh, hindi dito.
Paano mo nalaman kung saan tatawirin?
May tawiran dito.
Ayun, hindi yun?
Hindi yun.
Ay, bakit?
Ha? Tapos,
We're here sa lo- ano, destination natin, ang Value Village. Ayan, tingnan natin.
yeah, pasyal muna tayo dito sa Value Village.
Tingin tayo ng winter clothes and kung ano pang meron dito.
<laughs>
So, etong Value Village, tingnan natin. Ayan, isa siya sa mga uh, thrift store dito sa Canada. Kumbaga sa atin, ukay. Pero ano, maaayos pa sila yung nandyan.
Ayan, target lock si Buji. Hiya, what are you playing? Dinosaur? Ano?
Bye ita dinosaur time.
Baril mo dinosaur! Wow!
Bye ita dinosaur time.
<laughs> Wow! Dinosaur! Hiya! <laughs> Wow, what's that?
Color.
Wow! Wow! Thank you!
Aya, are you happy? Are you happy? Wow! You want that? <laughs> Yan na, ibili natin iPhone si Aya.
Ayan. Aya, gusto mo cellphone?
<laughs>
Come on, bibili ka namin ng cellphone.
iPhone fifteen Pro Max. Eh, iPhone sixteen pala.
Look at your phone.
Wow! <laughs> Wow! Are you happy with your new phone? Hmm? Are you happy? <laughs> Busy na.
Sino kausap mo?
Kausap mo. Okay mo.
Wakanda forever.
<laughs> Na Spider-Man. <laughs> Helmet daw yan.
<laughs> Helmet.
Helmet na si Spider-Man.
<laughs> That's a mask.
Hello.
Hello.
<laughs>
Alis na ako.
Alis na daw siya.
Ingat, baby.
Mm-mm. Ingat.
Bye.
Patay.
Sige, suot mo Spider-Man.
Iwan ako brum brum.
Iwan ako broom broom.
Iwan ako helmet.
Wow. <laughs>
Iwan. Iwan ko helmet ko.
Iwan mo.
Ito lang hat ko.
Ayan, hat mo.
Papatol.
Paw Patrol. <laughs> Oh, sick.
Hindi ko sasakin puputol.
Hindi kasya sa'yo Paw Patrol.
Boom boom lang ako.
Boom boom ka. Ayun. Broom broom siya, tapos mag-helmet, di ba?
Mickey Mouse.
Oh.
Mickey Mouse.
Ah, kasya si Mickey Mouse pala. Okay. Oh. <laughs>
Tara, Aya, tingnan pa natin ibang toys dito. Aya. Aya. Tara, Aya, ikot pa tayo dito. Ay, si nanay, oh, umikot na doon. Bye.
Oo, ano? Ayun, dinosaur. Ito mga jacket pang
Ayan na, mag-bake ka na ulit. <laughs>
tayo. Ang big.
Nanay, alam mo?
Gusto mo mag-bake? Aya, gusto mo mag-bake? Okay.
Okay.
Na yun, may mga boots. Ano to, pang winter? Mga winter boots.
Look, oh, ganda.
Ganda.
Malaki lang for Aya, pero ang ganda. Gustong gusto ko yung color.
<laughs> Ganda.
Mm, six point nine nine dollars.
Hmm. Ganda yan.
Ganda.
<laughs>
Malaki. Magagamit na ba ito ni Aya? Gusto ko kunin.
Malaki pa kay Aya. Pero tabi natin, pwede pa yan.
Sige, tabi natin.
Ito, ganda Canada para kay Aya.
Ang ganda. Malaki din.
<laughs>
Pili ng ano, maganda sana o makapal. Kaya lang, lalaki, ala pang, pang kay Aya.
Hmm, malaki pa yan para kay Aya.
Ganda oh. Makapal. Ito, malaki din. Mm. Oo, pagka may mga events-events, oh.
<laughs> Ganda unicorn.
Oo. Pag, oo, kasi malaki pa, no?
Gugustuhan ni Aya yan. Malaki pa yan.
Yun, pang winter siya, pero ano, makapal siya, pero pang aura.
<laughs>
<laughs>
Yan na na.
Oh, oh, oh.
Saan Aya?
Yan, tapos na kami guys, mamili. Medyo madami-dami din tayo nabili na winter clothes. Kasi hanggat hindi pa daw winter, mas mura, no?
Hmm.
Tsaka ano, toys, ano pa ba? Yun. Mamaya pakita namin sa inyo sa bahay, guys. Okay? Bye! Uwi muna kami!
So yun guys, chinek namin sa app. Tagal pa dumating ng bus, twenty minutes pa kami maghihintay. Pero sa twenty minutes na yun, mas maaga kaming makakauwi. Ng parang mas maaga siya ng thirteen minutes kaysa dun sa isang bus na dadating na agad within six minutes, pero mas matagal pang makakauwi sa bahay dahil siguro mas malayo yung ikutan ng bus na yun.
Uy, okay lang ba yung mga bata na yun?
So ayun, wait lang natin.
Ang hirap ba na?
So ayun, hintay na lang tayo kahit mga twenty minutes tayo maghintay dito para mas makauwi tayo na maaga. Yun, dito lang muna kami sa lilim <laughs> para hindi kami nakabilad dun sa ano, sa araw, dun sa bus stop. Yan. Wiji, dami natin nabiling winter clothes. Yay! Antok na ba ikaw, Aya? Antok na ikaw? Yeah. <laughs>
Nalalaro.
Wait lang tayo ng bus, mga Ka-Buji. Lapit naman na, padating na yung bus.
Wheels.
The wheels on the bus go round and round. Wow! Ano ba yun, Aya? Wheels on the bus?
Wow!
Ayan na, ten Spruce Land. Na yung bus, let's go. Dede break si Ka-Buji. Dede break.
So,
Nakababa na kami guys. Isa pa ulit no. Isang transfer pa. Tapos ayan, bahay na. Wait lang ulit. Tara kami guys. Pauwi na. three minute walk nakalagay sa ano, no, sa maps. Pero parang di naman no.
Hmm. Parang mga, ano, mga two minutes, no?
one minute. two minutes. One lang.
Lapit na. <laughs> Hirap to.
Ayan. Eto na. Check natin mamaya kung ano nakita natin sa Value Village. Bye! Ayan, check natin guys kung ano yung mga nabili natin sa Value Village. Unahin natin yung kay Aya. Ito, gusto, gusto, gusto natin tatay kahit malaki. Binili namin.
tatay, tay, tay, tatay,
Ayan yung... Yes, Aya. Tawag ka ni Aya.
Yes, baby.
tay, tatay King.
Yes, baby. Let's play your beads. Okay.
Play, play.
Play, play.
Play.
Okay.
Okay.
<laughs> Ayan. So, yung ano niya, oh, yung brand niya, Under Armour. Nabili namin siya for six point nine nine Canadian dollar. Malaki pa kay Aya pero itatago ko <laughs> kasi gusto, gusto ko yung kulay tsaka yung, ayun, design.
Tusok, tusok, tusok.
Ito pa kay Aya, oh. Parang puro pink yata. Okay, Aya, puff jacket. <laughs> Cute lang. Mm, mukha nung maipaglalaban siya kahit papaano sa lamig nito. Ano pala to? Ang brand niya ay Disney. Disney Baby to.
Nanay, hanap mo.
Oo nga, Disney.
Nanay, upo ka na dito.
In fairness, magaganda yung mga brand. Wait lang, bebeng. Ito, isa pa, oh. Ang cute lang, oh. Ang ganda ng ano niya, kulay niya. Tapos sa loob, makapal siya.
Nanay, hanap mo.
Hanap natin.
Nanay, upo ka na dito.
Okay, upo ako dyan.
Okay.
Tapos yung kay nanay naman. Ito, gustong gusto ko talaga to Old Navy, ah. Ito. Tignan mo, oh, cardigan siya. Ang ganda pa, ang kapal. Ang ganda na ano.
This one, say this one.
Wow, thank you. Good job, baby.
Nanay, upo ka, mami, dito.
Good job.
Okay. Ang ganda nung ano niya, nung kapal niya, tsaka nung tela talaga.
Lubog ko ulit. One more. Close your eyes.
Tapos, ano pa ba sa akin?
Close your eyes now.
Ito pa.
Close your eyes.
Ito, H and M. Mm, H and M.
Nanay, hanap mo. Ayaw ko kay nanay ko.
Ang ganda, oh. Kapal. Ang ganda ng color niya.
Okay.
Hanap mo, Nay.
Hanap. Hanap niya ni nanay.
Hanap natin. Hmm. This one. Oh, no!
Wow!
Knock, knock. There it is!
Yun! Galing! <laughs>
Wow! Thank you! And eto, kay nanay din. Akin to, no? Ang huli to. Nandito na.
Akin bracelet mo, Nay.
Joe Fresh. Eto, Joe Fresh. Eto, makapal din siya. Pang ano-ano. Lakad-lakad dyan sa labas sa winter. Meron pa ba? Ah, eto mga ano pala. Bumili ng mga leggings and ano. Ayan oh, ganda. Ang kapal ng tela. As in, makapal talaga to, oh. Ganda. Gusto ko tong pagka-pink nito. Parang puro pink pala na pagbibili ko sa buhay. Eto pa, oh. Activewear pants for women. Ayan, may bulsa pa siya. Eto pa. Ano to? Mondeta. Ganda, oh. Ganda pa ng ano niya, ng garter and stretch.
Nanay, hawak mo. Nanay, hawak mo.
Okay. This one. Ayan, sa akin din to. twenty sixteen. Ayan.
Pu- puro sa'yo nabili natin eh.
Pants siya. Parang ano. Ay.
<laughs>
<laughs> Ano siya, stretchy na pants. Wow, feeling na ano ah. Nagpapamain. Main na kayo mga sis. Eto pa. Eto. Meron kaming dalang mga ano, mga socks dito. Ala lang, nakita namin to. Mura lang naman siya and makapal. Ito pa. Ito. Si Aya din, nabili namin ng socks. Asan nga pala yun? Yung dalawang maliit. Ayan. Eto pa. Eto kay tatay. Eh, Ji Chang-wook ang ano, datingan. Kapag sinukat, sukat ba tayo?
Sukat natin.
<laughs> Sige, sige.
Amin na. Sukat natin. Para daw kasi Ji Chang-wook pag sinuot ko to. Tingnan nga natin.
<laughs> Tignan ko. Oo, oh, oo. Sunjaya! <laughs> Sunjaya! <laughs> Si Aya.
<laughs>
Ngik! <laughs> Pande opa.
Eh.
Eh. Ayan, ito pa isa pang ano. Ano lang. Ano ba ito? Panloob ba siya or what? Hindi. Pwedeng pang ano din. Kay, at, kay tatay din.
Pwedeng panlabas siguro.
Hmm.
Ito pa, kay tatay din. I'm not sure kung ang tawag sa mga gantong klase ng tela, pati yung isa kanina yun.
Saan pala yun?
Oo, sa'yo yan.
<laughs>
Ay, ay, tulog muna.
Kapal. At tara, tulog na tayo.
Antok na ikaw?
Okay. Napagod ka doon.
<laughs> Napagod sa Value Village.
Nag-play kasi siya ng play ng toys eh.
Dami niyang nilaro eh.
Basta wash hands lang agad pag uwi kasi syempre maraming ibang naghanap at humawak doon. Eto kay tatay din. Laki na to tayo.
Hindi, sakto lang yan sa akin.
Ano to? Ayan.
Tabako na yan.
Mm.
<laughs>
So, ayun guys, yun lang yung nabili namin sa Value Village. Marami pa kaming ibang nakita doon. Next time, visit ulit kapag ano, na nakapag, ano na, nakakahanap na ng car. <laughs> Hanap na ng car, nahirapan kami sa travel. Eh, ewan ko, o antukin lang kaming mag-ina o pagurin kami mag-ina kasi, ala, inip na <laughs> inip kami sa bus. Kasi di ba instead na mga ten minutes lang, inabot ng one hour ano, or less than one hour yung biyahe papunta pa lang, tas pauwi. So, ayun. Later tonight, tonight maghahanap kami ulit ng magamit tatay sa marketplace ng afford namin and maayos na car para makapag, <laughs> ano tayo. Oh, yun lang muna guys for today's vlog. Ayan, samahan niyo kami ulit sa mga susunod naming, ano, ano ba? <laughs> Ganap, life update, buhay Canada ng Team Aldaba.
Ano yun ay? Ano yun?
Ano? Say bye, Aya! Please continue to support us.
Bye!
Please like this video, subscribe, and hit the bell button.
Bye-bye mga Ka-Buji!
Bye! Thank you mga Ka-Buji!